Hey guys, baka naghanap kayo ng murang 5G na smartphone na merong at least decent na specs na mas maganda kahit papaano kay itel P55 5G at mas mura naman kaysa kay tecno pova 6 Pro 5G. Ito guys ang pumagitna sa dalawa. Ito si tecno Spark 20 Pro 5G. Around 5,000 to 6,000 si itel na meron Dimensity 6080. Ang kaso nabitin naman sa ibang specs niya. Like sa may charger, sa may display, sa may camera, saka sa storage. Masyado naman mahal guys si tecno pova 6 Pro 5G na meron 12K na SRP. Same processor lang sila. Kaso nasobrahan naman sa design at naka-AMOLED display yon at mas mabilis sa charger. Ang kaso mas mahal nga. Ngayon guys, lumabas nga si tecno Spark 20 Pro 5G. Nakuha ko lang siya ng 7799 ngayon sa may Shopee. Sa may 8256 na version. Na meron mas magandang display, mas magandang camera, at mas mabilis sa charger kaysa kay itel. Pero mas simple at mas mababang display naman kaysa kay pova 6 Pro 5G. Kaya saktuhan talagang specs at presyo ni Tecno nito para sa akin. Para sa may kulang 8,000 na pagkakabili ko. Inside sa box meron siyang 33 watts sa charger, Type-C na cable, at saka clear na jelly case. Sa design naman, ito yung quick comparison ng 4G saka ng 5G na version. Sa texture po sila nagkaiba, pero para sa akin mas premium looking talaga dito ang 5G na version compare nga sa may 4G. Sa may display naman is meron siyang 6.78 inches IPS LCD display na meron 1080p resolution. Same pa rin yan guys ng 4G na version at naka 120 Hz sa refresh rate din yan. Sana ginawa na tong AMOLED para mas mas maganda. Si tecno Spark 20 Pro 5G guys ang pruweba na sablay talaga ang tecno Spark 10 5G last year na meron 9,000 na SRP. Tapos ang specs lang ng smartphone na yan is same lang guys ng itel P55 5G. Kaya kahit 6K na lang guys ang SRP ng Spark 10 5G, eh hindi pa rin talaga siya mabili dahil ang pangit ng specs nga. Sa camera, naka triple camera yan with 108 megapixel main camera. Decent naman yan guys kahit paano. Yan yung mga naging sample natin. Sa Call of Duty Mobile, goods din yan. Yan yung sample ng gameplay natin. At naka dual speaker na rin yan. 5000 mAh battery siya guys na meron 33 watts sa charger. Mas mababa kay pova 6 Pro 5G, pero mas mataas naman kay itel. Dalawang color yung available sa kanya dito ngayon. Yung color white nga na nasa atin at isang color black. Mas maganda syempre ang design niya kumpara kay itel. At mas elegant siya at mas simple lang kaysa kay pova 6 Pro 5G.
Dagdag ko na rin pala guys, ito yung quick sample test natin ng 3D Mark sa may 20 minutes. At mukhang hindi siya masyadong uminit dito dahil umabot lang siya ng 41 degrees Celsius. At nabawasan lang siya ng 5% sa 20 minutes na benchmark test natin. Isang dahilan nga dyan is dahil nga hindi naman ganun kalakasan yung kanyang processor. Hindi ko na papahabain guys yung video natin. Siguro kung naka-smartphone ka ngayon na meron G96 or G99 na processor, I think hindi pa worth it magpalit dito. Dahil same performance lang din naman yan. Sadyang naka 5G lang tayo dito ngayon. Hindi ko pa matukoy guys kung magkano talaga ang SRP ng smartphone na to. Dahil 799 ko nga siya nabili sa may Shopee. Dahil sa may voucher, saka sa may shop voucher mismo ni Tecno. Kaya naging ganyan yung presyo niya. Kung mabibili nyo guys ng 10,000 yung smartphone na to, eh huwag nyo susubukan dahil lugi tayo dyan. Kung sa may 9,000 naman natin siya mabibili, wag din guys. Di nandiyan lang sa gilid si Tecno Camon 30 na meron mas magandang specs compare nga kay Spark 20 Pro 5G. Sadyang naka 5G lang si Tecno Spark 20 Pro. At yun lang ang lamang niya. Pero overall mas magandang specs ng Camon 30 dyan. Worth it bilhin guys ng Tecno Spark 20 Pro 5G. Kung around 7,000 nyo lang yan mabibili or kulang 8,000. Mas okay, abangan na natin siya sa may August 8 kung magsisili siya ulit. Same price ng pagkakabili ko sa kanya. Hindi ko alam kay Tecno, maybe 9,000 lang talaga ang SRP niyan. Dahil alam nga nila na mayroong voucher si Shopee, kaya ginagawa nilang 10,000. Kaya kahit akala natin naka-discount tayo dahil nga mabawasan siya ng 1,000 pesos, eh hindi pa rin guys. Dahil 9,000 nga talaga yung kanyang SRP. Mas maganda rito, hintayin na lang natin kung magiging magkano talaga yung kanyang SRP dyan. They technically halos downgraded version lang si Tecno Spark 20 Pro 5G ng Tecno Pova 5 Pro 5G na naging around 8,000 lang nitong mga nakaraang buwan. Hanggang sa natuluyan na lang talaga maubusan ng stock yung Pova 5 Pro 5G ngayon. Kaya kung balak nyo guys bumili ng Tecno Spark 20 Pro 5G, mas okay na malaman muna natin yung kanyang SRP. Thanks for watching.